Una kong punta sa Maynila para magtrabaho, kailangan ko ng matutuluyan. Buti na lang may nag-alok ng murang boarding house. Dalawa lang kami ng kasama ko, parehong babae, kaya akala ko safe na. Medyo malayo sa trabaho pero nilalakaran ko lang. Una pa lang, may kakaibang aura na agad yung bahay. Tahimik, malamig at parang may matang nakatingin kahit mag-isa ka lang. Isang gabi, natagalan akong umuwi galing sa trabaho. Pagpasok ko, bigla akong nasilip mula sa bintana, parang ulo ng tao. Kinabahan ako, pero inisip ko na baka kasama ko lang. Pinailawan ko lahat ng ilaw, kumain at diretso tulog. Pero nagising ako ng madaling araw. May nakatayo sa may pintuan ng kwarto, nakatingin lang sa akin. Sabi ko, "Wag mo akong titigan ng ganyan, babatuhin kita ng cellphone." At umalis nga ito. Pero pag-check ko ng phone, may message ang kasama ko. "Di ako makakauwi ngayon, sa kaibigan ako matutulog." Nanlamig ako, kasi kanina lang may tao sa pintuan. Nagbalot ako ng kumot pero kahit nakatalukbong, kita ko yung anino ng isang mukha sa manipis na tela. Ramdam ko yung titig. Dahil sa sobrang kaba, tumakbo ako palabas ng kwarto. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko sa gilid ng dingding yung ulo. Nakasilip lang, parang nakabitin, at nung tinutukan ko ng flashlight, hindi siya normal na mukha. Parang pinunit at binitin, nakangiti pero walang laman ang mga mata. Sumigaw ako, sinara ang pinto at tumawag ng pulis. Pagdating nila, wala silang nakita. Ako lang daw mag-isa. Nahimatay ako at nung nagkamalay, agad akong nag-impake. Kahit mas mahal ang lilipatan, mas pinili ko na kaysa muling makita ang mukhang nakasilip sa dingding. Hanggang ngayon naiisip ko, baka yung boarding house mismo ay may itinatagong sekreto. At mas masama, baka yung mukha ay hindi lang basta nakasilip. Baka hinihintay niyang makapasok.